Magandang umaga pong muli sa inyong lahat, mga minamahal na kaibigan. Muli po ay makakarinig po tayo ng salita ng Diyos. Pagpalain po kayong lahat ng Panginoon. Sabi po sa Filipos 1:21, "Para sa akin ang mabuhay ay si Kristo at ang kamatayan ay pakinabang." Alam po ninyo, mga minamahal na kaibigan, sinabi po ito ni Apostol Pablo sapagkat ang kamatayan po ay pakinabang sa kanya sapagkat makikita po niya si Jesus, ang ating Panginoon at tagapagligtas. At nabuhay po siya para kay Jesus. Mga minamahal na kaibigan, mahalaga po ang ating buhay. Ang layunin po natin kung bakit po tayo nabubuhay dahil sa ating Panginoong Kristo na nagmahal po sa atin, nag-alay ng kanyang buhay sa krus ng Kalbaryo. Pangalawa po, makikita po natin na pagkatapos ng kamatayan, meron po tayong pupuntahan sa langit. Ano po? Hindi po tayo mabubuhay dito habang panahon sa Plaridel. Kundi darating po yung time, tayo pong lahat ay mamamatay. Pero mga kaibigan, meron pong mabuting balita na si Jesus po ay namatay sa krus ng Kalbaryo para sa inyong kasalanan at sa kasalanan ko. Para hindi na po tayo mapunta sa impyerno. Napakahalaga po yung tatlong bagay bago po ako magtapos. Una po, pagsisihan po natin ang lahat ng ating mga kasalanan. Lahat po tayo makasalanan sa harapan ng Panginoon. Pangalawa, maniwala po tayo kay Jesus, sumampalataya po tayo sa Kanya, sapagkat ibinigay po niya ang kanyang buhay kabayaran para sa ating mga kasalanan. At pangatlo po, mga minamahal na kaibigan, aanyayahan po natin na tatanggapin si Jesus sa ating puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Mga kaibigan, mahal na mahal po kayo ng Panginoon at ang inyong pamilya. Magwawakas po ang buhay. Hindi po habang buhay dito po tayo sa lupa. Ihanda po ninyo ang inyong mga sarili. Mahal ko po kayong lahat. Wala pong magsasabi sa inyo dito kundi ang inyo pong lingkod. Sapagkat mahal ko po kayong lahat, meron pong kaligtasan at buhay na walang hanggan sa ating Panginoong Kristo. Magwawakas na po ako. Kung nais po ninyong manalangin ng pagtanggap kay Jesus para po kayo maligtas, sumabay po kayo sa akin. Angkinin po ninyong panalangin po ninyo ang aking panalangin.
Panginoong Jesus, salamat po. Inibig mo po ako, minahal. Binigay mo ang iyong buhay sa krus ng Kalbaryo. Itinigis mo po ang iyong dugo. At sa mga oras pong ito, pinagsisisihan ko ang aking mga kasalanan. Naniniwala po ako sa iyo, sumasampalataya. At inaanyayahan po kita sa aking puso bilang Panginoon at sariling tagapagligtas. Amen. Mahabaging Diyos, pagpalain mo po ang lahat ng tumanggap, pagpalain mo po ang lahat ng nandito, ang kanilang pamilya, ang kanilang hanapbuhay. Patuloy po na pakahayag ka po sa kanila. Maraming maraming salamat po. Tandaan po ninyo, mahal kayo ng Panginoon. Mahal ko po kayong lahat. Hindi po relihiyon, kundi po kaugnayang personal sa ating Panginoong Kristo. Maraming maraming salamat po, mga kaibigan. God bless you all.